Kotse ng nawawalang beauty queen, sinunog. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Nasunog o sinunog? Ito ang tanong ng mga taga Bureau of Fire Protection sa Tarlac matapos matagpuan ang kotse ng beauty queen na si Geneva Lopez na sunog. Kinumpirma nga ng Bureau of Fire Protection Tarlac na kotse na nawawalang beauty queen ang natagpuang sunog noong madaling araw ng Sabado, June twenty-two. Ito'y dahil natagpuan sa loob ng nasunog na kotse ang ilang pagkakakilanlan sa beauty queen tulad ng A T M card at I D picture nito. Wala namang nakitang tao sa loob ng nasunog na kotse. Si Geneva ay napabalitang nawawala simula pa noong June twenty-one kung saan kasama nitong nawawala ang kanyang Israeli boyfriend na si Yitzhak Cohen. Sa imbestigasyon ng pulisya, napag-alaman na pumunta ng Capas Tarlac ang magkasintahan para maningil ng utang. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Librado Manarang Junior, hepe ng Capas Police Station, nagpunta sa kanilang opisina ang taong kakatagpuin sana ng beauty queen at ng boyfriend nito. Sa ngayon ay biniverify pa raw nila mabuti ang statement na ibinigay nito sa kanila. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.